Tagal nyo ah. Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Sino ka?
Sino ka dyan? Sino kayo?
Pedro Penduko! Matagal na namin inaabangan ang karangalang ito.
Ikaw si Pedro Penduko? Bueno, halina sa loob! Halina sa loob!
Palabas yan, palabas!
Oh my God! Puro ami!
Ha? Tagal nyo ah. Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Sino ka?
Sino ka dyan? Sino kayo?
Kami ang mga lanto ng alak!
Ah, kala ko Backstreet Boys.
At ikaw? Sino ka?
Penduko. Pedro Penduko. Sige, subukan nyo. Patay kayo dito. Ano, ha?
Papa!
Hanapin ninyo. Huwag niyong hayaang makatakas.
Ano na kaya nangyari sa Talunanon? Oo nga. Sana'y tinalo na ni Pedro Penduko si Minokawa.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Tayo na!
Ano nangyari?
Minokawa, yung li lima sa pangit, eh! Tapos, hiya, tumba ko, ay, punit, damin, labas dodo.
Ang Talunanon. Ano nangyari sa Talunanon?
Ano eh? Nakuha nila.
Ha?
Wala ka nang magagawa, Bulan. Pasalamat tayo't walang nasawi. Pero ang kailangan natin ay makatakas.
Kasalanan mo to eh. Hindi dahil sa'yo, sana naligtas ko pa ang aking bayan. Bakit pa kasi pumunta ka dito? Wala ka naman silbi! Wala kang silbi!
Bulan!
Tama si Bulan. Wala na akong silbi. Nakuha ni Minokawa ang medalyon.
May pag-asa pa. Pupunta tayo sa bayan ng Duloanon. At doon tayo maghahanda.
Hindi mo ba ako narinig? Game over na ako. Wala akong lakas pag wala akong medalyon.
Iuuwi kita. Tulad na naipangako ko sa'yo. Pero wag ngayon.
Eh, kailan pa naman? Ang tagal-tagal naman. Ah, Diyos ko, nahulog ako sa butas.
Hindi ako maaaring magkamali. Ang nakalaban natin ay si Pedro Penduko.
Ngunit Minokawa, matagal nang patay si Penduko.
Huwag mo siyang pagdudahan, Anta. Siya lang ang tanging nakakakilala kay Penduko.
Ako. At isa pa.
Subalit ang kilala natin Penduko ay isang matinik na mandirigma. Ang nakasagupa natin ay katawa-tawa ni Umaban.
Huwag kayong pakasisiguro. Taglay ng kalaban natin ang tunay na medalyon ni Pedro Penduko.
Minokawa!
Ano ba?
Kaya mo yan. Huwag ka matakot.
Ano? Kaya mo yan!
Anong kaya? Halika kayo, sunduin niyo ako.
Humawak ka.
Eto na, nakahawak na eh.
Para yan lang, di mo magawa.
Yun lang. Tayo mo ako dyan, sasabunutan kita.
Oh!
Uy, wala akong agimat eh. Mahuhulog ako.
Hindi mo kailangan ng agimat para tumawid. Dalian mo, humawak ka.
Sandali.
Dali!
Kaya pala.
Oo, kaya mo yan.
<laughs>
Oh, uy! Hawak lang. Dahan-dahan lang. Yan, malapit na.
Oo!
Oh my God! Oh, army! I love you.
Arya!
O, kumapit ka sa kamay ko, dali. Dali, dali.
Eh? Babaw pala.
Dumating na ang panahon. Pansamantalang ligtas tayo kay Minokawa. Bukas maaari na kitang ibalik sa iyong daigdig. Ngunit nakikiusap ako sa iyo. Pakinggan mo muna ang kasaysayang narito sa loob ng kanlungan sing bayani. Saka ka magpasya kung uuwi ka o mananatili ka rito. Ito na ang huli kong kahilingan.
Magwayen, maghihintay na lang ako sa labas. Ikwento mo na lang yung mapag-uusapan nyo, ha?
Magpakita kayo! Magpakita kayo!
Nakatalikod ka!
Magpakita kayo!
Bulagis, Bungol, Apa.
Ha?
Ha? Ha? Magwayen! Magwayen!
Paraanin niyo ako! Paraanin niyo ako! Magwayan! Magwayan! Mag Magwayan!
Mm-hmm.
Ah! Magwayan! Magwayan! Magayan! Ha? Sino to?
Mga baylan, ipinakikilala ko sa inyo si Pedro Penduko.
Pedro Palad!
Oh!
Pedro Penduko! Matagal na namin inaabangan ang karangalang ito.
Ikaw si Pedro Penduko? Bueno, halina sa loob! Halina sa loob!
Palabas yan, palabas!
Halina sa loob! Halina! Asa na ba yun?
Magwayen, ano ba nasa loob nito?
Dito.
Ang pamana ng inyong lahi.
Eto, dito nagsisimula ang iyong kasaysayan at...
Wala pa.
Ah, wala pa ba?
Nung unang panahon, dalawandaan at dalawamput pag-ikot ng taon sa kanlinukan, ang lumipas. Nilusob ang kaharian ng isang diablong mandirigma, sampu ng kanyang hukbo ng mga demonyo, nang biglang...
Ano raw? Ay, labo nito.
<laughs> Hindi niya naintindihan ang mga kumpas ni Apa. Bueno, ako na magtutuloy ng kwento. Asa na ba tayo? Ah, anong larawan na ba ito? Ito na ba ang panghuli? Bueno, diyan nagtatapos ang kasaysayan ng mga...
Ikaw pala, ginugulo mo eh.
Ah?
Ako na nga. Sa utos ng tungkong langit, ang pinuno ng kaharian, pumili ang mga baylan ng mga subok na mandirigma. Apat mula sa mundong ito at isa galing sa inyong daigdig.
Ito!
Hindi ako, ito.
Ito ang iyong ingkong, si Penduko. At sa kanyang tulong, nabuksa ang hukbo ng mga demonyo.
At sa huli, ang humarap sa diablong mandirigma ay si Penduko. At sa pamamagitan ng kanyang agimat, tinalo at napatay ni Penduko ang masamang nilalang.
Nagwagi ang kabutihan at ang kapayapaan ay muling naghari sa kanlinugan. At...
Tuloy mo.
Dito na tumira si Penduko at dito na rin siya napasa kabilang buhay.
Tama si Apa. Meron kami mga bagong larawan. Pati si Maguaya na hindi pa nakikita ang mga ito. Halina kayo. Di nagtagal, pumanaw ang tatlo sa pangkat ng mga kampiyon. Dalawa ang natirang buhay.
Buhay? Sabi niyo matagal na yun.
<laughs> Mahaba ang buhay ng mga taga-Kanlinugan!
Eh, ilan taon na kayo?
Kami dalawang daan at apat na puna ang edad. Ituloy natin ang kwento.
Si Minokawa ang isa sa mga natirang kampiyon. Ngunit naligaw ang kanyang puso at nagkaroon ng masamang paglunggati. Sa pamamagitan ng maitim na engkanto, napahinto niya ang kanyang pagtanda. Itinayo ang lanto ng kanak at tinuruan ng paglaban ng kaisang pagbababag.
Itong batang tungkong langit ang hinahanap ng Minokawa. Kapag nahuli niya ito, sisipsipin niya ang diwa ng bata at siya na ang magiging tunay na tungkong langit.
Kapag nangyari ito, kaawaan sana ni Bathala ang Kanlinugan.
<laughs> At yan ang dahilan kung bakit ikaw ay narito upang ipagtanggol ang Kanlinugan mula sa kasamaan ni Minokawa.
Teka, ang sabi niyo eh, dalawa ang natira sa mga kampiyon. Ang isa ay si Minokawa. Bakit hindi kayo humingi ng tulong dun sa isa pang natira? Nasaan ba yun?
Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin nahuhulaan? Ang ikalawang kampiyon na aming tinutukoy ay walang iba kundi si Magwayen.